Hello, here's guys, it's Jessie Myers here. Magandang buhay sa inyong lahat.
Maganda
Maganda bang buhay niyo? Kasi ang buhay ko ay maganda kapag kasama ka. Ngayong araw nga guys, samahan niyo ako para mag-tour-tour tayo dito sa ating mga halaman. One, two, three, go! Bago pa nga lang tayo dito guys, kaya hindi ko alam ano ang mga halaman na ito. Kaya halina't kilalanin natin sila. At sana makilala natin ang mga halaman na ito at napakog pa ako doon.
at at
Naglakad-lakad na nga ako guys papunta doon sa entrance gate para doon yung unahin natin. Kasi may halaman doon eh na kulay red. Hulaan nyo ano yun.
ito
Ito yung mga scramble words. Buuhin nyo lang yan at sabihin nyo ha kung nahulaan ba ninyo yung totoo talagang sagot ha. At ito na nga guys, ang tamang sagot ay jungle flame or santan guys. Ito yung picture niya. Yan guys, yung kabataan ko, ginagawa ko yung kwintas, tapos singsing at saka bracelet. At may lumapit pa na pusa sa atin guys. Nagpapansin siya kasi akala niya makain siguro na yung santan or magpagawa guro siya ng kwintas sa akin. At gagawa nga muna ako dito ng singsing guys para madali lang. Yan na. Woo. Move on na tayo dito sa santan. Punta naman tayo sa ibang halaman. Ano ito? Um, kamunggay yan guys. Hindi ko alam kung nabuhay pa ba yan. Pero pinutol na namin yan kasi wala na siyang nakuha na soil from the Pacific Ocean.
At ngayon
Kung nga lang napansin tong santan na kumapit sa buhok ko ay nalaglag man.
hindi
Hindi ko alam guys, pero lahat talaga ng kumakapit sa akin ay bumibitaw. Ay, napakasakit. And next group to be performed is the group three. Anong halaman itong group three B? Mm. At ito nga guys ay sweet potato leaves or talbos ng kamote or sa amin ay tinatawag itong ganos. Ginagawa ko nga itong juice guys, sinasagulan ko siya ng kalamansi para sweet potato with calamansi flavor na yung ganap niya. Let's move on to the other group. Anong halaman ito? At pinahula ko nga ito sa mga followers ko guys. Tingnan natin kung malalaman ba talaga nila kung ano ito. At ito na nga guys, nahulaan ito ng mga followers ko na nag-comment doon sa videos ko na naging background ko to. Kaya deserve nilang i-flex guys kasi tama yung mga sagot nila. Blue turnip yung sagot nila guys. At meron pang isa dito na sinisipsip daw to. Hindi ko alam guys kung ito ba yung sinisipsip. Parang iba naman yun eh. At ganyan yung itsura niya guys. At dito naman tayo sa ating panglima na halaman guys. Hindi ko to nakita kanina kaya binalikan ko na lang. Sana all binalikan. At ito na nga yung bulaklak guys na sinasabi niya kanina na masarap sipsipin at matamis-tamis. And yes guys, aminado naman ako na natikman ko to nung At ngayon nga guys, habang tumatanda nga tayo, di ba marami tayong nare-realize kaya baka siguro matamis yun kasi may mga ihi ng aso, pusa, tao.
Noong childhood days ko.
<laughs> Pero at least guys, safe naman tayo hanggang ngayon, di ba? Kaya no side effect. Proven and tested. <laughs> At dito naman tayo sa ating pang-anim na halaman guys, ay dwarf na kapayas. At dito sa may bakura namin is mayroong gumamela. Ito yung palagi kong dinadala guys noong Flores de Mayo days pa ba.
Mga May, diba? At yun ay Madre Cacao, na kapatid ni Cacao de Madrid. At dito sa bandang gilid ng aming bakuran ay may gumamela din. At dito sa aming likuran guys ay mayroong isang mahiwagang kamunggay na very malabong kaya talaga siya. Parang wala kang mga silingan, no?
At
Wala talaga nanghihingi dito guys. At naiintindihan ko naman sila kasi binuhay yan ng isang compost pit. Iba talaga mag-alaga yung mga compost pit guys. Ang tanim talaga is parang ang sigla, like very healthy talaga. Kaya healthy siguro yung mga tae kapag kinain, no? At dahil wala naman ako masabi guys, i-fast forward muna natin ito. At dito naman tayo sa bandang labhanan namin. Hindi ko alam guys kung anong halaman ito, kaya paki-comment naman dyan kung alam mo yan ha. At dahil nga hindi ko alam ang mga halaman na yan guys, assignment nyo na yan ha. Pati ang halaman na yan, number two question yan. At ito ang ating number three question for your assignment yan. At ang deadline ng assignment na yan guys ay ngayong susunod na solar eclipse. Kailan ba ang susunod na solar eclipse? Di ko rin alam. Assignment din yan kasi hindi ko alam. At ang ating last two pieces na halaman guys ay, ayan, alam ko yan kasi tinanim yan ni Bestie kaya tinawag yan na snake plants. At dito naman sa may ibabaw ay mayroong orchid.
Kid, kid, kid.
At dito nagtatapos ang ating video guys. Thank you for watching. <laughs>